Alright, magandang gabi po o magandang araw sa lahat ng makakapanood nitong ating video. Once again, this is your Coach MC, guys. So, itong video na po ito ay i-guide namin kayo kung paano mag-start sa Elite Dropship, MDT Elite Dropship natin, no? Simulan natin sa pag-a-admin ng isang account natin, isang profile natin doon sa Facebook page na gagamitin ninyo sa pang-advertise ninyo, no? So, i-share ko lang po yung page o yung Facebook profile na kailangan ninyong i-admin, guys. So, ito po, no? Share ko lang, guys. Ito. So, ito po yung isa sa mga dummy accounts natin na paki-admin po doon sa page natin, no? Ginawa ko din tong video na to kasi medyo lately sa mga nauna natin mga students, guys, medyo nagkakamali kasi sa pag-a-admin. There are two ways kasi, two options doon sa pag-a-admin ng account natin, ng profile, guys. So ito po yung take note of this, guys. Ito yon, Kim Marie Ginto. Ito yung isa sa mga dummy accounts natin para makontrol ko yung magawa natin ng BOTCAKE and pancake and POS setup ang page ninyo, guys. Alright? So, i-share ko naman din kung paano naman tayo mag-admin sa page, guys. Okay, move tayo dun sa isang profile natin. <laughs> Medyo marami itong profile na to, no? Nagawa kasi natin to. So, kung magtatagal ka dito sa e-commerce setup natin, maiintindihan mo bakit may mga iba-ibang pangalan at profile na pinapakita ko sa inyo. Yan po yung mga tinatawag natin dummy accounts. Alright. So, punta tayo dun sa page na kailangan natin pag-adminan, guys. So, syempre, again, mag-switch kayo ng profile ninyo from personal FB, gagawin natin siya as page po. Switch natin, click natin to. Ayan. Switch natin yan, guys. Okay. So, from here, ito yung page natin na isa. Okay, so settings, i-click niyo po yung settings. And then, ito, makikita ninyo, guys, so new page experience. Ito nandito sa kaliwa, guys. Okay, so click nyo lang yan, guys. Ito na. So, dito, maraming nagkakamali eh. Ito po. So, dalawa yan. People with task access, right? And people with Facebook access. Well, actually, mangyayari po dito, dito kayo mag-a-add new dito sa isa. Dito po sa people with Facebook access. Ang problem kasi yung iba, napipindot yung sa people with task access.
Right? So, eventually, pag nag-open na ako ng BOTCAKE, medyo nagiging editor siya. Okay, so tingnan natin, i-add nyo natin dito sa people with Facebook access. Okay, so add nyo natin si Marie Domingo. Ay, Domingo tuloy. Alright. Kim Marie Ginto, okay? So, here guys, allow this person to have full control. Okay? So, i-on nyo po yan, give access. Siyempre, lagay nyo yung ano nyo, yung inyong password, siyempre. So, ito na. Alright, so move na tayo doon sa isa. Check natin kung naka-admin na ba. Okay. Dito naman tayo mag-move sa Facebook profile ni Kim Marie Ginto. Okay. So, double check natin. Meron ditong kung nag-ano na siya, kung nag, ayun. So, click natin. Na-invite na tayo. Review invite. Okay, next. Accept. Okay, saka na natin yan i-switch now. Okay. Tingnan natin. So, i-open ko ngayon to from the bot, guys. I-add muna siya. No? Ako ng BOTCAKE and then, ano na yan? Okay, so i-add lang po. Double check natin guys kung nag ano na rito. Ayan. So ito, katulad dito guys, meron kasing ano, nag-add admin natin. So editor kasi lumabas. Possible, click niya yung isang access na pag-add nyo. Okay, so add natin yung page natin. Ayan, so active. Tignan natin kung naka-admin, kung tama ba yung pagkaka-admin natin. So ito na yung page ngayon. Tingnan ko lang ulit. Yun. So nakita natin guys, oh. Ayan. So admin siya guys. Ito si Doc Sanchez. Alright. Yan isa sa mga page na pinapa-trend natin ulit ngayon, no? Oop, ayun. Admin na tayo guys. Okay, balik natin. Ulit. Ayan, admin tayo. Okay, so, right. Itong video na to ay para dito guys, para ma-guide namin kayo, para hindi na tayo nag-uulit-ulit for doon sa ano, sa pagiging admin ng Kim Marie Ginto na kailangan natin na first step para at least magawan po namin kayo ng pancake and then the POS pancake. Magkaiba po yon, no? Ordering, capturing yung ano, yung isa. And again, yung pinaka-importante is yung bot cake natin, which is nandyan po kasi yung automation o yung chatbot na ginagawa natin para leverage po ang pagsagot ninyo sa page. Okay? This is your Coach MC. Abangan niyo po ulit ang ilan sa mga training ulit natin, no? Thank you very much.